Good morning, guys! Ang ulam ko ngayon ay kare kare. Oh, look at that. Wala nga lang pechay. Pero yan ay ulam namin ngayon. May sitaw, may eggplant, eh. Kare kare. Tapos susunod kong lutuin ay bagoong alamang. Ayan, sarap kumain yan. Sabi kung madami pang sarsa mamaya, bibili pa tayo ng pechay. Sabi nga, madiskarteng nanay. Ayan, pag madami pang gulay mamaya o kay sarsa, dagdagan ko ng pechay ulit para ulam ulit mamayang hapon. O, diba, mga mami? Para-paraan. Ayan. May lasa yan kasi yung asawa ko ayaw niya ng bagoong alamang. Kaya nilagyan ko ng konting salt to taste. Pepper salt to taste. Ayan, kare kare. Pero ito ay balat ng baka. Walang ano eh. Walang hindi, hindi. Kasi ang nakakare-kare ay paa ng baboy, paa ng baka, tuwalya ng baka.
Tuwalya, baka.
Ito naman ngayon ay balat ng baka na matagal nang napalambot. Ngayon ko lang naisip na lutuin. At tuloy kasi walang sahog. Ayan. Kare kare. Pwede na to sa kare kare na ano, kahit kulang yung sahog na walang pechay. Pechay lang naman ang kulang. Wala kasi akong nakitang pechay kanina. Yan, yan yung talong ay nakuha lang doon sa tanim doon sa fish pond. Pati yung sitaw. O hindi siya binili. Tanim lang. Kaya kung madiskarte ka, magtanim para may makuha sa paligid, backyard. Tanga. Ayan. Mga mamsi. Ilan yung lapad niya. So yummy. Yummy, yummy. Ayan, yan yung lapad. Kaya, Mm. Ano, sarap ang ulam. Mapapa-unli rice ka sa sarap na naman. Kumain. Mapapa-unli rice ba to? Unlimited rice na naman ang kain natin. Basta okay lang, basta healthy. Okay pa naman ang B P natin. <laughs> Ayan. Correct, correct. Tapos, ihanda ko na ang bagoong alamang para pampa sarap kumain. Ayan. Sa mga ayaw ng bagoong alamang, okay lang naman. Pwede namang lasahan na yun. Ayan. Bye guys. Eh, ready ko lang yung lutuan ng bagoong alamang. Magsusutay ako ng bagoong alamang. At pwede namang itabi. Kasi pwedeng panghima, ano. Sausaw sa mga bagoong. Ayan. Bye guys.
Bye.
Thank you for watching. Have a wonderful day. Ngayong Feb, maaraw na dito. Maaraw na, hindi na maulan. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.